Yeah, boy!
Si Nora ay nakikinig sa kwento ng kanyang ama tungkol sa mga troll na gawa sa lupa at bato, may pusong nababalutan ng yelo, at naninirahan kasama ng mga tao. Ngunit nagbago ito nang dumating ang Kristyanismo. Si Haring Olaf ng Norway ay ang siyang nagpaalis at nagpapatay sa mga troll sa pamamagitan ng pagbilad sa kanila sa araw, at naging bato sila.
Han bare slakta dem.
Maya-maya pa, ang kanyang ina na may kanser ay ang nagpatulog sa kanya sa pamamagitan ng isang awiting lullaby na kinakanta ng isang inang troll sa kwento. Makalipas ng 30 taon, si Nora ay nag-iisa sa isang bahay sa isang manyebeng bundok. Inatake niya ang isang misteryosong lalaki, at ito pala ay si Andreas, isang dating kaibigan. Si Andreas na nagtatrabaho na para sa gobyerno, ay humingi ng tulong kay Nora dahil sa kanyang kaalaman sa mga troll, ngunit tumanggi si Nora. Nalaman ni Andreas na nagre-research si Nora tungkol sa libingan ni Olaf. Dinala ni Andreas si Nora sa isang lihim na underground power station kung saan nakilala niya sina Professor Muller at Juan Gel. Ipinakita nila kay Nora ang isang malaking megatroll na natagpuan nila na kasalukuyan ay hibernating.
Kalt han Jotun.
Mayroon silang mga UV light, ang tanging alam nilang kahinaan ng mga troll bilang pangdepensa dito. Nakilala niya si Professor Marion, ang pinuno ng operasyon. Nalaman din ni Nora na malapit na silang mawala ng pondo. Pagdating sa itaas, ipinakilala ni Andrea si CG na buntis at kasintahan niya. Pinakita nila kay Nora ang mga sinaunang libro tungkol sa mga troll, kasama ang bahaging nawawala sa Troll Law script ni Olaf Holy. Nagpanggap si Nora na pupunta sa banyo pero balak niya talagang makapunta sa restricted section. Lumapit siya hanggang sa mukha ng Megatroll. Pagkatapos ay hinawakan niya ito at inawit ang lullaby na kinakanta ng kanyang ina. Nagulat ang lahat nang biglang bumukas ang mga mata ng Megatroll.
Hva er det som skjer her?
Agad na inutusan ni Muller ang mga security na buksan ang UV light. Pero sa kasamaang palad ay hindi ito gumana dahil natapunan ng kape ni Marion ang mga switch. Dahil dito ay nagmalfunction ang sistema at nakawala ang Megatroll na winasak ang buong pasilidad. Agad namang tumakas si Nora at ang iba pa, namatay naman ang isang propesor nang madaganan ito ng troll. Nakipagkita sila kay Major Chris sa isang military base. Dito ay nag-away sina Nora at Marion tungkol sa kanilang pagkakaiba ng pagtingin sa mga troll. Iniisip kasi ni Marion na isang halimaw lamang ang troll at isang bagay na maganda bilang eksperimento. Agarang ipinag-utos ng punong ministro ang mabilis na pagpatay sa troll dahil sa pinsalang dulot nito at sa pagkamatay ng kapatid niya sa isang misyon noon dahil sa troll. Hinikayat ni Andrea si Nora na lumaban, agad na pumayag si Chris na isama si Nora at Marion sa misyon sakay ng custom-made na helicopter na may UV lights.
Nakatuntong ang Megatroll sa isang ski resort at nagsimulang kumain ng mga tao. Nagtaka naman si Nora dahil ang pagkakaalam niya sa troll ay hindi ito kumakain ng tao. Binuksan ng mga sundalo ang UV lights na nagpahinto sa troll. Ngunit ginamit ng troll ang isang cable pole para sirain ang isang helicopter ni Amir. Bumagsak si Amir at nasira ang UV light ni Chris at ang troll ay tuluyang nakatakas. Bumisita sila sa Davra Mountain Tunnel, dinala sila ni Nora sa isang lihim na lugar, isang haunting pit na ginamit ni Olaf para mahuli ang Troll King.
Slå opp hendene den tapeten og Da held det med den.
Nakita niya ang mga simbolo dahil dito ay naniniwala si Nora na buhay pa ang Troll King. Ipinakita niya ang isang malaking kuweba. Dito ay sa pagkatok sa bato, lumabas ang isang maliit na troll. Ang lahat ay nabigla pero pinatahimik sila ni Nora at inawit ang lullaby. Lumabas na ang maliit na troll baby at pinangalanan niya itong Beautiful. Plano ni Nora na gamitin ang troll baby para kalabanin ang Megatroll sa manyebeng bundok. Nagsimula silang maglaban. Nang magsimulang pumutok ang yelo, tumakas si Nora at ang iba sa helicopter, ngunit nakita ni Nora na nahulog sa tubig si Beautiful. Nalaman nila na ang Megatroll ay sumusunod sa lumang ruta ng pilgrimage at ang susunod na target ay Trondheim, ang dating kabisera ni Olaf. Nakipagkita sila kay Esther na nagre-research tungkol sa libingan ni Olaf. Sa Nidaros Cathedral, natagpuan nila ang isang underground tunnel at sinundan ang mga simbolo. Nakita nila ang mga sinaunang painting ng sugat ni Olaf bago siya namatay, ito ay sa bandang hita, tiyan, at leeg. Pagkatapos, naglagay si Nora at ang iba ng mga sulo sa mga butas at bumukas ang isang pabilog na pinto na nagbunyag sa libingan ni Olaf na napapaligiran ng tubig mula sa Olaf Spring. At dito ay nakuha nila ang nawawalang kalahati ng Troll Law Script. Ayon sa kumpletong kasulatan, hindi dapat paalisin ang mga troll at bibigyan sila ng tirahan sa Jotunheimen. Ibig sabihin, gusto ni Olaf na bigyan sila ng tahanan na siyang dahilan kung bakit pinatay siya ng kanyang mga nasasakupan at itinago ang kanyang libingan para magpatuloy ang pagpatay sa troll. Nalaman din nilang nais ng Megatroll na sirain ang Trondheim bilang paghihiganti. Nag-evacuate ang Trondheim, nagdesisyon sina Nora, Chris, Marion, at Andreas na manatili at lumaban. Nalaman nila na ang silver sword ni Olaf na inilubog sa banal na tubig mula sa Olaf Spring ang ginamit niya laban sa mga troll. Hinikayat nila ang mga taong nag-evacuate na lumaban sa pamamagitan ng pagkuha ng tubig sa balon ni Olaf sa mga bariles at bala.
Maya-maya pa ay dumating ang troll, pinagsabihan ni Chris si Andreas na patunugin ang kampana ng simbahan na nagpahirap sa troll. Sinira ng troll ang kampana, nagpaputok sila ng mga armas at pinalabas ang mga water barrel na may explosives. Ang banal na tubig ay sumunog sa troll, ngunit hindi ito nagtagal at buhay pa rin ang troll. Biglang dumating si Beautiful, ang troll baby, at nakipaglaban sa Megatroll. Dahil masyadong malakas ang Megatroll, ginamit ni Nora at Marion ang grenade launcher. Sinabi ni Marion na ang kahinaan ng troll ay ang internal ecosystem nito. Kinuha ni Andreas ang huling water barrel, kailangan itong pasabugin ng mano-mano sa loob ng bibig ng troll. Nagpaalam na si Andreas kay CG dahil pwede siyang mamatay. Tinalon niya ang water barrel sa bibig ng troll, sumabog ang barrel sa loob, at nagsimulang sumabog ang Megatroll. Pagkatapos ay kinuha ni Beautiful ang puso nito, at tuluyang namatay ang Megatroll. Nagtayo muli ng simbahan si Nora, Chris, at Marion at ngayon ay kasama na ang sanggol ni CG. At si Beautiful ay namumuhay ng mapayapa kasama nila. Samantala, ipinakita ni Professor Muller sa isang general na ang specimen na nailigtas niya ay lumaki na, isang maliit na troll baby sa loob ng glass container.